D Z R H. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Hindi salapi ang kailangan namin, kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay! Dahil mga magulang namin kayo! Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Hirap na hirap na ako <coughs> sa ubo ko. Ilang araw na rin ako may lagnat. Ah, Diyos ko. <coughs> Ang hirap pala na may sakit at nag-iisa. Ang, ang gamot ko sa ubo, ubos na rin. Ano gagawin ko? <coughs> Ito ba ang bunga ng ginawa ko sa aking mga anak? Paano na ako ngayon? Ay, nahihirapan ako huminga. Hindi. Ay, ayoko pa, ayoko pa mamatay. Tulungan mo ko. Diyos ko. Sa, sa Lolo. Tulong. Tulungan niyo ko.
Malungkot ka na naman, Jason. May problema ba sa pag-aaral mo?
Wala naman, Kuya Marvin. Naalala ko lang si ate. Namimiss ko siya.
Ako man, namimiss ko rin siya. Kaya lang, alam ko na kailangan kong magtiis at para mapaayos ang buhay niyo.
Kung hindi lang naging irresponsable at makasarili mga magulang namin, hindi mangyayari ito sa amin.
Tanggapin mo na lang ng maluwag sa kalooban mo ang mapait na inyong nakaraan. At gawin mong aral yun. Para kapag nagkapamilya ka balang araw, huwag mo silang tularan.
Tama ka, Kuya.
At teka, mabuti pa. I-video call natin si Bless. Total, day off niya naman ngayon eh. Para mabawasan ang pagkalungkot natin.
Kumusta ka na dyan, ate? Alam mo, miss ka na namin ni Kuya Marvin.
Ay, may problema dito, Jason.
Ah, anong problema dyan, Blessy?
Oo nga, ate. Mabait naman yung mga amo mo, di ba?
Nagsimula na naman ang gera dito.
Ha?
At balak ng mga amo ko na lumikas kami.
Nako, eh nakakatakot pala dyan.
Blessy, kung saan man kayo ililipat o pupunta, sana malaman namin, ha?
Oo, Marvin. At tatawagan ko kayo.
Ate, mag-iingat ka lagi, ha?
Oo.
At panghawakan mo ang magagawa ng Panginoong Diyos.
Salamat sa pagpapalakas mo ng loob ko, Marvin. At sa pagsubaybay mo kay Jason.
Ate.
Mag-iingat ako dito para muli ko kayo makita.
Ihintayin ka namin.
Oh, Diyos ko. Kailan pa kaya matatapos ang gera dito? Madalas, almusal, tanghalian at hapunan namin ng mga putukan. Nakakatakot na sobra. Ay, Diyos ko, tulungan niyo po ako na mapagtagumpayan ko ang nararamdaman kong takot para hindi maapektuhan ang aking trabaho. Sumasampalataya at umaasa po ako sa malaking magagawa ninyo, Diyos ko. Ingatan niyo po kaming lahat dito. At loobin niyo po nakabalik pa ako ng buhay sa aming bansa.
Tiyak na marami na naman makakain si Ramon sa lulutuin ko. Lalo siyang gaganahan sa aming paglalabing-labing. <laughs> Tama lang yung ginawa kong pag-iwan sa sakiting si Anton. Nakilala ko si Ramon. Mas gwapo, mas macho kaysa sa kanya. Ay, nako, mas maligaya ako kay Ramon ngayon. Ay, oo nga pala. Kailangan ko na magmadali. Tatawid ako.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nakakapanibago. Napakatagal din kasi na hindi ako nakapagsimba.
Anton,
Sino? Merly?
narito ka rin pala sa simbahan.
Matagal akong hindi napunta rito. Nang magka-COVID ako, naipangako ko sa Diyos na pag gumaling ako, magpapasalamat ako sa Kanya at magbabago na ako.
Pareho pala tayong nagka-COVID.
Ganun ka rin?
Oo. Na-ospital pa nga ako. Kalalabas ko lang kaninang umaga.
Pareho nga ang nangyari sa atin. Marahil kaya ganon dahil kapwa natin pinabayaan ang ating mga anak.
Marahil nga. At lubos kong pinagsisisihan yon. Ah, si Sefa, nasaan na siya?
Sabi ng kapitbahay namin na tumulong sa akin, patay na siya. Nasagasaan siya makaraang iwan niya ako. Ikaw, nasaan ang kinakasama mo?
Wala na. Nagbalik na sa pamilya niya. Eh, yun naman talagang tama. Kaya lang, ngayon wala na ako sa ospital. Di, di ko alam kung paano ko magsisimula. Di wala akong matutuluyan.
May tinutuluyan ako bago nagkasakit. Kung gusto mo, doon ka na rin tumuloy.
Anton,
Hindi ko hihilingin makipagbalikan ka sa akin. Dahil baka namumuhay ka pa sa akin. Pero sana, kahit bilang kaibigan, tanggapin mo ang alok ko.
salamat sa iyo. Tinatanggap ko. Talagang kailangan ko ng kamay na tutulong sa akin ngayon.
Ako rin.
Yun din ang kailangan ko, Merly. Kaya magtulungan tayo.
Oo, oo. Handa ako makipagtulungan sa iyo. Pero mas hingin natin ang pagtulong ng Diyos sa atin.
Sige. Sabay tayong lumapit sa kanya at humingi ng tawad.
Oh, kuya. Ang ganda ng binili mong damit sa sapatos sa akin para sa graduation ko.
Ay, dapat lang naman. Dahil may award ka, ha?
Salamat, Kuya Marvin. Kahit ilang taon nang wala si ate, hindi ka nagbabago sa pagsubaybay sa akin.
Mahal ko ang ate mo, Jason. At mahalaga din sa akin ang mga mahalaga sa kanya.
Sana, sagutin ka na ni ate pagdating niya para makapagpakasal na kayo.
Eh, talagang pakakasalan ko siya agad kapag sinagot na niya ako.
Ate Blessy! Ate!
Ay, Jason! Kapatid ko! Salamat sa Diyos. Itinulot niya makabalik ako ng payapa dito.
Masaya kami sa pagbabalik mo, Blessy.
Lalo ako, Marvin. Dahil makakasama ko na kayong mga mahal ko.
Ka- kasama ko sa mga mahal mo, ikaw mo. Ibig bang sabihin, tinatanggap mo na ang pag-ibig ko, Blessy?
<laughs> Sabihin mo na, ate. Halata naman eh. Mahal mo rin si Kuya Marvin.
Ano ka ba? Nasa airport pa tayo.
Okay lang yun.
O ano?
Sige na, Blessy, sabihin mo na.
Oo, Marvin. Mahal din kita.
Bless. Yes!
Hoy!
Ma- mga kaibigan!
Hoy, ano ba?
Sinagot na ako ng magandang babaeng ito!
Hoy, huwag kang ganyan.
Sinagot na niya ako!
Nakakahiya.
Girlfriend ko na siya!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nakakatuwa, Anton. Unti-unti nakakaipon na tayo sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga pagkain.
Oo nga, Merle. Malakas kasi ang kita natin. Maraming nawiwili sa mga tinda natin pagkain.
Eh kasi masarap tayong magluto.
<laughs> Oo nga. Ah, may gusto sana akong gawin natin ngayong handa na tayo.
Ah, parang alam ko na kung ano yon. Ang totoo niyan eh, yun din ang nasa isip ko.
Sana mapatawad nila tayo.
Ah, ble- Blessy. Anak,
Inay! Itay!
Anak, nagkabalikan na kami ng nanay mo.
may maliit na pinagkakakitaan na rin kami.
Ano?
Nagbagong buhay na kami ng nanay niyo.
Oo.
Totoo po ba sinasabi niyo?
O- oo, Jason, anak.
Hmm.
At naparito kami para humingi ng tawad sa inyo. Napakalaki ng kasalanan namin sa inyo.
Inay!
Pinabayaan namin kayo. Iniwan sa panahon ng inyong pangangailangan.
Kaya mga anak, bigyan niyo sana kami ng pagkakataon na mapunan ang aming mga pagkukulang.
Itay! Itay! Ang tagal namin pinangarap ito ni Jason. Ang bumalik kayong muli sa amin.
At ngayon, ate, natupad na ang pangarap natin.
Anong iniisip ng misis ko?
<laughs> Maligaya ako, Marvin. Maaliwalas na ngayon ang buhay ko.
Oo nga. Blessy, kasal na rin tayo. At hindi na magkakahiwalay pa.
<laughs> Tama. Tunay ngang lahat ng suliranin ay may katapat na kalutasan. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa at manalig ka lang sa Kanya.
Tama.
At ang pananalig ko sa Kanya ang siya ngayong dahilan. Kaya nakikita kong may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan ang aming ihahandog sa inyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.